Kay nanay, morning na morning.
Sir, lamang siguro, dapat may kwarta, tagaan mo pa ako kwarta, no, na 3,000.
Ah, Mga pa man, pang Webes.
Oh, sa Huwebes, latag na lang yung 500 kay Nini.
Ikaw na, ikaw maghatag.
2,500 na lang yatag ninyo sa ako.
Ikaw maghatag, dili ako.
Ah, oo. Ako ginan.
Ah.
Ngayon, sayo ka man eh, dito dahil si Sir. Oo, dito kuno ka. Oo, oh, nagito yan naman mi si Sir. Ang gabi eh. Dugay kami nag-istorya. Sige lang eh, sugot na lang ko sa imong gusto. O kung sa imong gusto na. Imo lang ko din. Dalaw-dalawon mo lang ba ko? Wala na na, sige na lang. Payag na lang ko. O na lang din ako. Tanan na lang din ako buhaton kay. Kaysa way mo doon sa ako na pagluto. Alam mo, sir, dili lahat na oras na okay ang lawas mo. Ako, katong unang adlaw, maayo ako lawas. Ambot karon, naunsa naman eh.
Okay lang na yun.
Unsa naman po ni. Na hangat na, hangat naman po ko.
Sa akin ay, walang problema na Para magdahil ako, ako, karong buntag. Paitik ng pag-ubo kagabi, wala. Karong buntag, naa. Kasi kagabi, nakatulog ako ng maayo-ayo. Hindi ako nag-uubo ba?
Sanay na lang si Nini, sir. Pabayaan na lang kung kuan kung sugot man siya. Hayaan mo na lang, sir. Alin mo lang ko niya. Ako na lang bahala ron. At wala tao makilabot.
Wala nang problema sa ako, Nay.
Ang kaloy na lang ko itawon. Kaloy na lang ko. Ang putulan niya. Eh, kuhan ni Tres. Noon, agahapon, adlaw-adlaw ka na, mag-ito magkagtambal. Oh, paghapon na wa. Nabuntagan na lang no, wa man man eh. Kala ko, tinuod na ako, kay niya tambal og kung sa banang tambala. Kuno si Ma'am Lena og kuan. Kwarta palit og tambal. Ay, Ginoo ko. Trabaho taon. Mapagalit na nene, makainom ng kape. Ay, nay, nanya. Nang mamamahaw ka na mahaw ka na, nay.
Asan ka?
Wala.
Asan ka, Nay?
Mag ogas og sa isda.
Wa pa man. Mamaya na, halika ko sa gilid. So, ako'y gahaling na ng apoy kay lisod mang maghaling si Nini. Para mabilis ang pagpadali.
Tanggal lang god, sinini na lang god.
Lisod nga madali si Nini, Nay.
Ay,
Nakalimot ako magdala ng rap.
paway ka na lang god. Ay, okay.
Wala kang problema sa akin, Nay.
Unay mo magkuhan, trabaho, di na lang tao sa magkuhan.
Nay, ana, pumunta ako dito para ganito gawin ko. Ano, Nay?
Ay, ako na, kaya ko talaga ambot saan sa Ginoo ko. Sa pa lang ni kaadlaw. <coughs> Nawa na gyud ko'y kuan lakas. Pabiyaan ko lang si Nene magkuan trabaho sa ako.
Kaya nga, si Nini na maghahugas.
Para ikaw nalakas ka.
Gusto naman talaga ni Nene na dere. Naalagi, nakabagal ba? Ang kwarta. Mangunsa naman ang kwarta na ako og na og ang ako lawas lata na. Ay payway kwarta total nabay gobyerno mag tibakog mamatay, nabay gobyerno maglubong. Daghan diri lang na mga matay oh. Gobyerno ang naglubong. Gwapo pa ang lubong nila kay mahalon pa ang ataol. Di ka nang gingon na kay ng ataol. Lungon man na. Papalit ko sa iya. Gulay.
Hindi ka na nakaintay sa ako.
Ha?
Hindi ka na nakaintay.
Gabi naman.
Gabi eh. Maaga pa man. Alas 5:30 pa man.
Sige ragot. Wala. Kahit kinsa ko sa inyo.
Oh, karon magtulog din si Nini.
Oh, kuno. Istorya kami mang sinsinan na niya. Oh, naya ko yung istorya niya kung tinuod ka na.
Ni Nini. Anong ingon ni Nini? Nay, anong ingon ni Nini?
Ha? Ay, wa pa man ninyo ka istorya.
Ah, wala pa mag-istorya. Naka nag-istorya mo kanina.
Kapin na ni dun.
Istorya mo si Nini.
Ha?
Istoryahan mo mo.
Turuan ko niya og unsa ba tinuod na maari na dire. Kung dili ba, kung dili kinerya na lang ang kaon. Ako.
Pura! Pura nay. Buwan tahon.
Siya man daw, di ay. Si Nini man daw di ay. Nay, si Nini man daw.
Ha? Hindi siya. Magay na naman si Ruby kanina. Kaduha na unta siya gini itaga ang kwarta. O tingi boss, di kan kaduha karon. Og sa sunod ugma.
Bawanan.
Naluoy man si ma'am. Kaya kita ko anong ta. Taga ano ta, taga ako katulong ni ma'am. Si ma'am Sergio.
Ma'am. Sinong ma'am?
Kana ko nagpadala gis kwarta.
Sa ako ah? Dili.
Kana bang nagpadala kwarta Sergio diri sa amo.
Ah, si Ma'am Tintin? Si Ma'am Tintin o si Ma'am Elena?
Pinaikot mo <laughs> naman ang ulo ko. Si Ma'am Tintin god.
Ah, si Ma'am Tintin. Ay daw, duha man daw sponsor nimo.
Di ka maingon.
Anang sponsor ni G. Chris man di ay?
Uy, ambot niya, oy. Kahit kita god mo diri god, di god mo kuan god. Kung kisay magluto.
Dawatin naman na ni Nini yung iyong offer.
Ha?
Dawatin man daw ata ni Nini offer nimo sa kanya.
Oo.
Di na ay kuan, na si Nini makapagluto sa imo ha.
Oo. Galing, sinariya god.
Kaya nga, yun nga, sana nga rin kung hindi pumayag si Nini kahapon eh. Pupuntahan ko sana kahapon. Ay, pumayag man si Nini. Nagpunta man si Nini din eh, kay nabantayan din pala akong mag-adto sa kanila kahapon. Kaya ang tuyo ko man kahapon kay Nini, mag-ani lang siya kay maglaba sana. Nag-ingon man siya magtulugan daw siya diri. Sabi ko, maayo gihapon, na ay kwan. Kauban si nanay.
<clears throat> Luto ng sudan ninyo ni?
Wala pa, karon pa yung takang. Ayag kuan na nini kay kinurintihan na ba ni?
Daghan ni, daghan.
Gamay man ata ang kananini dala.
Di na ko pa kana ano. Di ma kinurintihan.
Bawal man na ata sa imo nay kay kinurinti.
Duwal na ba? Nini.
Kinurinti man ang isda. Na may iyo mong isda ano.
Nga to, nag-ako ulo.
Sa uban man na nay.
Naon na mo ni?
Nagaluto pa.
O kapag kuan, sudan.
Daghang pagkanon ni.
Oh, daghan pa.
Ah, kulang kan dungan.
Unya man na nay buhay na.
Ha?
Unya man na buhayin.
Ipatay ko gani.
Ah.
Ombudsman.
Nagpapalit ka na ng battery kanina.
Oo, papalit kong battery og switch.
Maayo.
<coughs> Yung ulan ni?
Oh, kusugay.
Ha?
Kusog, kusugay.
Magtiog-tiog.
Mga tingog-tingog.
Ora, nang ko luto matok ko. Ano? Taon-taon, abot ko sa nini. Abang siya nagluto, ipausukan niya ako. Oh. Ay man magdugay diri ko. Okay. Uli naman ko no. Ingon si Nene, uli man ko no.
Kuan naman to pag lakaw naman.
So yun mga idol, nandito ulit tayo. Bumalik tayo dito kay Nanay Rosita ngayong hapon. Pinuntahan ko din siya kaninang umaga. So tapos sabi ko naman sa kanya, babalik din ako ng hapon. Kaya nandito ako ngayong hapon, binalikan ko siya. So ito, yung matanda naman, wala masyadong anong istorya. So tahimik lang siya. So kagandahan ngayon, may kauban siya, si Ate Nini nandito. Kaya nakausap ko man siya kahapon na pag last na punta ko dito. Sabi niya, tulugan daw niya dito si Nanay Rosita. Kasi si Ate Nini din yung aking pinaglalaba ng mga gamit ni Nanay Rosita. So yan no. Tsaka nagpapasalamat pala ako sa walang sawang pagtulong ni Ma'am Tintin kay Nanay Rosita. So yan, thank you, thank you Ma'am Tintin. Isa kang naging instrumento na tumulong kay Nanay Rosita. So yan si Nanay ngayon, tahimik lang, walang istorya. Hindi ko alam kung bakit nanahimik. Himala, nanahimik si Nanay. Tapos kanina yun, yung imbes na sanang gagawin ko, mga pagtanggal ng gagamba, si Ate Nini na ang gumawa kanina. Sabi niya siya na raw ang magtanggal. Kasi lagi kong tinatanggalan ng mga kanyang gagamba. Tsaka dito sa paglinis ng kanyang higdaan. So yan mga idol, ano, hindi ko na muna siguro pakahabaan yung ating video. Ito, binisita lang ulit natin si Nanay. Kasi malakas yung ulan dito, grabe. Lakas ng ulan dito sa amin ngayon. Pakita ninyo sa gawas. Madilim na pero ang lakas ng ulan sa labas. Yan.